Happy! <laughs> Happy sa bring home! <laughs> I can only love you so much more.
Guys, nangangawat ito yung dagmay.
Kaya guys, amo init mga maglakat. Pag uli, kain kita.
<laughs> Don't mention. <laughs>
Ay. Waray dito ini hanyo ho. Ano?
May da, wala lang kita tanom.
Ano nga ni? Mama pira ini. <laughs> Naragda mo?
Hindi man.
Hmm. Bay, bay may mag-claim. <laughs> Awit
Aw, galing na ngayon na nagsugo.
Insured na ngayon ini na. Waray ini ma waray ini masaring mapipriso ka mo na, are you sure?
Oo. Uy, may libas gyapira. Amin.
Nala ini. Di na ng paraliton.
Guys, amin it nangangawat, guys. Nangangawat na adlaw pa.
May nakita. Sa tunada.
Sige pa.
<laughs>
Lagi.
Okay. Pira ni ka pamilya. <laughs>
Tay, basag pa grit.
Damo, damo pa man. Damo na dali.
Tay pala ito.
Dito, dito.
Okay.
Sabagay, kay nakanat man.
Okay, puta.
Hmm, sige, ikaw na liwat. Hmm, adi gihapon kawatan.
Puta eh. Puta eh, Roy. Oh!
Sige, good. <laughs> Okay. Amo ito ha, pagtatanom ha. Diri kay napipinan nga rukala.
Oh! Ay, marasa.
Mura sagot na aro la ano kay pagtanggal kuan nala.
Siyempre, makapoy, makapoy pagtanom.
Uy, dito na uho.
Makapoy pagtanom. Ito ano, harvest, madali la. Panngaro. Oh!
Ano? <laughs> Sabay ganun. Sige, good.
Oh!
Man, may unod.
Bobo lang yan. Hindi mo
May masing hira. Ano ito, look familiar man nga lugar ba daw adi man ito guys.
Oh!
Amo tira.
Oh! Oh!
Nag nakakatag-iya, nakakalugar. Kasi ring adult niya diri naka-spotted diya. Nakay naka-video patay.
Ay, gila. Adik ko.
Ayun pa, ayun pa. Huy. Okay na dito. Damo na huy. Kay dirin kanos kasi mana nga pagkuan.
Oh. Butok, butok.
Hmm, klaro. Klaro ang mga kawatan mga taga Nyubo. Good.
Ano, tagwa sa lakaman sa platito.
Mamas kakaldero yun yan ah. <laughs> Ano, may lubi pa, pwede sumakad tuman.
Ay.
<laughs> Ito ba na? <laughs> Ito pa, ito pa. Atong lubi. Ito man oh. Kakat-katunta. Panhalo la.
Ma'am, may talik. Happy ni it ko an itong balde. Kin sag saging. Kay kay para diri hiya magtago.
Lagi. Mura nga niyo din hikon, ma'am. Maupay gap niyan sa luyot.
Oo, waray waray pa ko kay diri na kaon.
Mahilig ito. Marasa ito, ma'am.
Ha?
Marasa.
Ay, ka man ito hin iktarana.
Sa luyot. Habalay nga ni may dato. Ambot kitaon ko. Pag once maka, mag, magdadara ka tumupay ito.
Oo.
Nangangatay man ito hiya dayon. Gintanggal ko lang dako kay nakakaulang na hiya kay medyo napuno man ti kadugay. Masugad nang bisan ano, bisan ano, sa imong gihapit kuan, pwede mo nagtutula ka.
Ah, ginaano pag-utan lawang lawang
Basta mga panglawot-lawot gihapit ah. Hindi na. Man, oh, ikdaw. Sobra ito pwede itanom makandawi ito igbaw.
Flowers for you.
Diri alanganin nga pangaro.
Diri awos.
Ay, ni. Taramnan pa namin ito nila. Wow, sana sugad din kada ako taramnan para yayit tim adlaw.
Hiling daw sakob.
Dapat mga okra guys. Pero mga kuan nagurang na. Anin mais. Maburuhin na.
Sana all.
Sana all nagkukuro kanta. Ano pan nga bring home?
Naka-follow kin na iya. Parangan hiya chubby ba? Ina iya ba?
Ah, ito.
Inihiya.
Bye, Ma'am Lan.
Sige lang nga nagharap ka mabaldi.
<laughs> Yes. Bye, guys.
Sige.
Hoy. Hoy. <laughs> Happy. Happy sa bring home. <laughs> May pang-ulam na. Sa simana.